Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed.
Magandang araw po sa ating lahat. Today is Thursday. Holy Week na naman po mga kaalbularyo. Kumusta na po kayo dyan? Nagbinignit na ba kayo? Straight to the point na po tayo dito. Merong inihatid sa akin ngayon, isang Suzuki Celerio automatic transmission. Dinala agad sa may-ari dito sa inyong albularyo kasi sabi niya ito raw ay nagkonvulsyon at biglang nanginginig ang katawan nito. Balak niyang dalhin sa doktor na espesyalista pero naisip niya na long holiday ra ba, kaya dinaan lang niya dito sa akin sa pamasin basin maigo sa aking hurim-hurim. And now let's begin. Ang concern ng may-ari nito ay sobrang low power, delayed acceleration at minsan mag-engine auto shutdown, lalo na kapag ang takbo niya ay very slow down. At ngayon, sabayan nating pakinggan ang actual story ng may-ari. Let's proceed.
Indicator ba?
So ang sintoma lang karon ma'am kay katong magsakyod-sakyod.
Mm, mm.
Uh, inig inig tamak ra po ni brake. Pero di ka mo tamak sa brake, dili siya mo
Oh, dili ra. Pero action siya palong ko mo brake ko.
ah, mo action siya palong ko mo brake.
Mm.
Okay. Okay, road test ma'am. Okay po mga kalbularyo, i-road test natin. Okay. So ang sabi ng may-ari mga kalbularyo, pag humihinto na siya ay magsishake yung makina. Kumbaga parang halos mamatay yung makina. So ngayon po, titingnan natin at i-drive test natin kung ano talaga ang problema nito. Ayan, drive test tayo. So ngayon po mga kalbularyo, ay sobrang low power ang makina ngayon. So titingnan natin kung ano talaga ang problema nito. So ngayon po mga kalbularyo ay na-check na po natin ang lahat na igniter coil. So far so good. Wala pong problema ang tatlo nating igniter coil. So ngayon po pupunta po tayo ng spark plug. Titingnan natin ang spark plug mga kalbularyo kung wala na bang failure dito. So base po sa nakikita natin, ang spark plug ay mukhang okay pa. Wala pa tayong nakikita na problema. So ngayon po mga kalbularyo, diretso na po tayo sa tinatawag nating throttle body assembly. Titingnan natin dito kung marami na ba ang carbon deposit. Kadalasan na malabas ang sintoma katulad nito ay sobrang dumi nasa loob nito. Okay, titingnan natin. Let's go. So ngayon po mga kalbularyo, kita natin na sobrang dumi ang throttle body assembly. So ang gagawin lang natin dito ay linisan natin. At wala tayong ibang nakikita ngayon kundi ito lang talaga ang problema. Let's go.
So ayan po mga kalbularyo, nalinisan na natin ang throttle body assembly. At titingnan natin ngayon kung umubra ba ang ating mga hula-hula. Alright? So ngayon po mga kalbularyo, kanina nang nag-road test tayo, ay ang accelerator kanina ay sobrang delayed. So na-feel talaga natin na low power talaga ang makina. So ngayon tingnan natin kung umubra na ba ang ating ginagawa. So kita naman natin ngayon mga kalbularyo ay walang check engine light na lumalabas. Ayan oh. Okay, let's observe. So ngayon po ay sobrang hataw na tumakbo. Anong Tagalog ng hataw, Lebron James?
Tagalog ng hataw.
Oh, hindi niya rin alam kung anong Tagalog ng hataw mga kalbularyo. So ngayon po mga kalbularyo ay sobrang malakas na talaga ang makina. Sobrang smooth na ang takbo ng sasakyan. So ayan po, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aming page, Albularyong Mekaniko. As always, to God be all the glory. Thank you so much. Babu! So ngayon po mga kalbularyo, success po tayo. So tatanungin natin ang may-ari. Ano masasabi mo, ma'am?
Problem solved.
Okay, thank you, thank you.
Happy holiday, mga kalbularyo.